Motor service ng P N P, yung P N P Taytay shoutout. Dito yun sila nagpapagawa. Nakita na yung motor na sariwa pa. Ayun, sa gulong pa lang, stock na oh. Na-stock na to, wala nang carburetor. Tsaka wala nang throttle cable, wala din battery. Tapos yung fuel cock niya, kalawang na, kaya pinalitan bago. Pinalitan ng bago. Tapos lagyan natin ng filter kasi kalawang na yung tangke. Walang susi ang tangke, hanapan pa natin ng susi kasi wala pang stock susi. Ginawa lang switch. Tapos battery. May cover wala. Walang cover. Pero sariwa pang makina. Ha?
Ano tayo? sixty, sixty centavos na inabot eleven thousand.
Magkano?
eleven thousand.
Ah, di mo na ma-withdraw.
Gcash ni. Akong tahon taya sixty centavos na.
Ha?
Oh, eleven thousand.
Yawa. <laughs> Ayan, naputol yung vlog, naputol yung vlog ko. Nanalo. Nanalo na scatter. O, tingnan ko to. Oh, awa, na, ang ganda ng makina. Oh. Grabe oh. Sariwa pang makina nito ah. Tahimik po, parang oh, parang brand new na oh. Wala na silang masimita. Test. Testing mo. Dandahan lang mo itutulin. Normal, normal lang patakbo, wag yung tutulin kay na map mapriso jud ka, pulis ra mayari. Dandahan lang, dandahan. Stuck pa yung gulong oh, walang walang sangin. Ha? Way preno? Ay, wala.
Eh, ate di ko man ani, preno.
Ay, way preno. Ayusin niyo ang preno. Pero ano, alalay mo muna, unang patakbo tulin. May preno na ba iwa din? Wala. Ay, wala yan. Ay, kay mo siya, way preno. Walang preno sa harap. Walang preno sa likod. Oh, walang preno.
May taon na mo, bay.
Walay kuan na mo inani boss.
Wala, hanapan mo yung ano.
Tayo. Patay. Nay preno nay pero kuan.
Oh, wala daw. Nais, di ano lang pala to, gitambay lang ba? Sayang makina, ang gaganda pa oh. Na, ano na, ayusin mo ang preno. <laughs> Natin, maulan. Dito ah, yung ignition switch niya, temporary muna, ano. Start natin. Oh, under oh. Tahimik, tapos hinanapan natin yung susi, yung mga natitirang mga susi dyan. Yan. Kaya mo kasi oh. Okay. Libre na yung susi. Okay. Bago ng battery, bagong fuel cap. Tapos inayos na din preno. Preno, inayos na. O, tapos dito inayos na rin. Yan, lagyan na siya. Kaya may preno na siya.
Ha?
O bakit kang